Ang molting or paglulugon, ito yung stage kung saan yearly nangyayari sa kanila, naglalagas ang kanilang balahibo and then later on, tumutubo ng bago. Stage by stage naman yung paglulugon nila. Una, mapapansin nyo, medyo nagda-dry na yung balahibo nila. May mga pakpak na silang bumabagsak, then tumutubo ng bago. Around June or May, June, meron ka nang makikita dyan ng mga manok na nag-start magbagsak na ng kanilang balahibo eh. Hanggang November, December, doon natatapos ang kanilang molting season. Usually na pagka yung cock, mas nauuna silang maglugon eh. And then later on, sumusunod na rin yung mga stags. Pag start ng molting season, sinisecure din natin yung kanilang area kung saan natin sila itatali at palulugunin. At the same time, treatment sa kanila, mas tinututukan din. When it comes to the feeds, supplements, ibinibigay din natin sila. I suggest na mas maganda i-maintain natin yung magandang pangangatawan nila all throughout the year. Kahit hindi sila naglulugon, habang naglulugon din sila. Kapag nag-start na silang mag-molt or maglugon, ito yung stage na parang medyo irritable na silang hawakan talaga eh. Kung ang farm natin mayroong enough mga flying pens, pwede pa rin naman natin silang i-rotate doon once in a while. Mga kasabong, wag pa rin natin kalimutan na mag-bacterial flushing monthly. Usually, ang ginagamit nating bacterial flushing tablet, but during the molting stage, dahil sa stress sila, irritable sila kapag hinahawakan sila, gumamit tayo ng water soluble na Trimax. Ang Trimax, sinahalo namin siya sa tubig. 1/2 sachet sa isang 1 gallon of water. 3 to 5 days mo siya ibibigay. Magbigay din tayo ng Multimax, multivitamins, minerals with amino acid. Water soluble din to, so ihahalo din natin sa kanilang painom na tubig. Very essential yung amino acid sa manok na naglulugon. Magandang gamitin natin tong Multimax kasi kumpleto siya, multivitamins, mineral with amino acid. Sana kasabong, nasagot ko ang iyong mga katanungan at marami kang natutunang mga tips. Matagumpay ang aking buhay dahil BMEG ang kakampi ko sa panalo.
Molting is dropping their feathers, and the chickens have to regenerate the feathers. You have to be careful of what time of year it does. The hotter the weather, you need more protein, 2 or 3% more protein. The weather is so important for molting because the warmer the weather, your chickens need more vitamins. Heat takes the vitamins away that they need to regenerate the feathers. Some chickens are very, very good before they molt, after they molt, they change their style a little bit, not as good, and vice versa. Some are better. I think you have to be patient. Don't rush them. Don't start pre-conning them too early. Let them rest. Used all this energy to regenerate their feathers, and even when they recovered after molting, they got all their feathers, they still need a period of adjustment. I got a good tip. Do not fight pure American fowl. Cross it on to Filipino fowl.
Mga kasabong Pilipinas, inaanyayahan ko pong bumisita kayo dito sa probinsya ng Pampanga. Napakadami ng magandang tanawin at napakasarap ng pagkain. Ang isa rin po natutunan ko dito sa pag-iikot sa Pampanga ay kailangan lagi tayo handang bumangon sa kahit anumang sakuna tulad ng pagputok ng Bulkang Pinatubo. Para sa pagmamanok lang po natin yan. Minsan panalo, minsan talo. Pero ang importante, tuloy ang laban. Ito po si Doc Magula Joray. Bagong araw, bagong umaga, Sabong Pilipinas. Gising na!